Pwede po bang basahin natin ang ating tema ngayon? Si teacher muna, tapos sasabay kayo. Okay po? Opo, sige. For God's victorious next generation. Ngayon, ang ating memory verse po ay matatagpuan sa, sa John chapter four, verse twenty-three. O tatandaan nyo ha, sa Juan chapter four, verse twenty-three. Ayan. Ngayon, si teacher muna ah. Subalit, o sige, si teacher muna bago kayo. Subalit, dumadating na ang panahon.
Dumadating na ang panahon.
Saba, subalit, dumadating na ang panahon.
Dumadating na ang panahon.
At ngayon na nga,
At ngayon na nga,
ang tunay na ang tunay na sumasamba sa Ama
na ang tunay na sumasamba sa Ama
ay sasamba sa Kanya.
Ay sasamba sa Kanya.